Hello guys, once again, welcome back to my channel, and this is your content creator uh, once again from Guagua, Pampanga, Philippines, Joaquin Vlog. So at last guys, ay nandito na po tayo ngayon sa Mega Dike ng uh, Porac, Pampanga. Alright, yan po ang petition Porac guys. Ito naman tayo dito ay uh, papunta po tayo ng Mega Dike. Alright, at ang uh, dulo po dito guys is uh, Bacolor. Then after Bacolor is uh, ito na po area ng uh, papunta na po tayo ng Guagua, Pampanga. Alright. So ito na po yung ating makikita guys, oh, sa mga ito po yung mga halos mga foreigners na po talaga naghawak nito guys, oh. Dahil meron po mga puti doon sa may ilalim, mga puting lahi. So siguro investment na po nila yan. Okay. So ito, ito na po sa ngayon guys ang atin po tinatawag po nilang Mega Dike ng uh, Porac, connected to uh, San Fernando City. Alright. Okay, dito po yung tinatawag nila guys na mga paggawaan po talaga ng mga ano ng mga agraba guys, at saka itong mga buhangin. Dito po talaga mga pabrika ng mga siguro maganon po mga kalakalan. Okay, so tingnan niyo pong crane guys, okay, napakataas po niya guys, oh. Okay, at marami po siya mga makinarya sa ilalim. At kasama na rin po ang uh, mga iba't ibang uri po ng uh, mga kagamitan para po sa paggagawa po ng daan. Okay. Ganito na po talaga guys ang uh, Mega Dike ng Porac. Dati wala pa po niyan, pero sa ngayon pong kasalukuyan ay halos nag uh, uh, napakarami na po talaga ma-invest investor po na nag-invest po dito, dala nga po sa <coughs> excuse mo, sa kagandahan po talaga ng area. Alright, okay guys, oh, meron pang farm doon guys, oh. Farm. Hindi po natin alam kung sino-sino po ang mga nagmamay-ari ng mga farm na yan. Okay. So ito po ang sentro po ng Mega Dike natin pong uh, tinatahak sa ngayon. Okay. Bagkus hindi siya kaluwangan, pero uh, tamang-tama lang po sa magkakabilang sasakyan po, magkakabilang panig. Okay. So anytime pwede naman tayo mag-overtake kung talagang kinakailangan, dahil hindi naman talaga totally na uh, ano po to, na marami po talaga dumadaan dito. Medyo mangilang-ilan din lang sa mga tao na po talaga na mas nakakaalam kung ano po talaga ang uh, or saan papunta yung daan na to. Okay guys, so marami na mga baybay dito guys, sa may side na po, sa bandang kanan po natin. At uh, papunta po tayo ng uh, siyudad po ng uh, San Fernando. Okay.
At uh, pasensya na po guys, medyo malikot po ang ating camera dahil nga po nang uh, naka, naka-van po kasi tayo, nakasakay po tayo. So hindi po talaga maiwasan yung vibration po ng sasakyan kaysa magkukunik po sa atin pong uh, gadget na hinawakan. Alright. So titignan natin guys kung gaano po kahaba itong Mega Dike na to guys, na from uh, Porac, Pampanga up to, sa, uh, up to the city of San Fernando. Titignan po natin guys. Okay. At kung napapansin nyo dito, ang sitwasyon po dito is hindi naman talaga siya totally uh, crowded mga sasakyan. Kumbaga, mangilang-ilan din lang ang halos dumadaan dito. Okay. Pero ganun pa man, ang pag-iingat ay lagi po natin talagang uh, isanta, i, i, i-sese po natin. Nang sa ganun guys is uh, basta ito pa namang area to guys is uh, halos wala pa po talagang ilaw panahon sa oras po ng gabi. Medyo madilim po dito dahil nga po wala pa po talaga siyang poste guys. Oh, maliban po itong wire lang na nakakabit. Pero wala po siyang ilaw na marami. Bagkus meron, meron po tayo napapansin na isang solar system. Pero siguro pa, pang, pang, uh, pang sarili lang nila yun, pang, pang private na nila yun. Okay. Mga ilang, mga ilang kayang kilometro to, Mon?
twenty-six.
Alright, so nagkaroon po tayo ng idea guys. Mula Porac hanggang doon po sa dulo ng uh, tinatawag po nilang siyudad po ng San Fernando or Bacolor is uh, magka, magkukonekta po tayo ng uh, twenty-six kilometers. Alright, so hindi po siya talaga totally kalayuan kaysa dumadaan po tayo sa may looban na mas matraffic kaysa rito. Dito po kasi guys, halos didiretso lang po tayo. Wala po talagang abala. Nakita niyo lang po sa aking uh, rear cam kung gaano po talaga kalinis ang daan. Alright. Siyempre, meron kunting uh, pag-aabala kapag nagkasabay-sabay din po ang mga sakyan. Pero ganun pa man, is uh, maluwalas pa rin po ang atin pong uh, paglalakbay kung tayo po ay dumadaan po sa area na to. Basta ang uh, importante, safety po tayo. Pero sa pinakamabuting paraan guys, hanggat maaari, kapag oras na po ng gabi or madilim na po talaga, medyo iwas-iwasan po natin hanggat maaari lang po, ano po, na dumadaan po dito dahil uh, sa haba po ng uh, twenty-six kilometers, is uh, hindi po talaga biro guys. Dito po sa ating pong area, kung nasaan po tayo ngayon nagka-cover po ng uh, video or uh, long form video. Pero sa higit naman na kalahati siguro, dati natin pong uh, tatahakin, siguro meron na pong mga post, uh, ilaw siguro dahil, dahil dito pa lang meron naman mga posting malaki. Kaya nga lang, eh, wala pa po talaga siyang ilaw na nakakabit. Siguro by the next day siguro magkakaroon na po yan. Okay, ibig sabihin next day pa rin po tayo dumadaan dito. <laughs> Joke lang po. Alright.
So titignan nyo po guys, so may pakita ko guys. Ito po dati guys ay talagang dadaanan po talaga ito ng uh, nung, nung po kapanahonan ng uh, pagputok po ng uh, Mount Pinatubo guys. Halos ito po ay ako pa po talaga ng tubig. Halos na napakalaking tubig na rum rumaragasa po ito guys. But since sa ngayon, wala na yung Mount Pinatubo, uh, Mount Pinatubo, siguro nagpapahinga na. Ito na po ngayon guys, ginagawa na po ng mga investor po natin ng uh, iba-ibang proyekto. Nang sa ganun po siguro, nag-isip po sila kung paano po talaga papalaguin ang kanilang po negosyo sa pagitan po ng uh, pag-akupa po ng area na halos hindi pa naman nagagamit ang ating government. O na posible siguro, ngayon siguro area na yun, binibili nila o pag-ari po nila mismo. Pero ganun pa man, eh, dahil uh, kapag uh, may sakuna kasi mangyayari, katulad po ng uh, pagputok po ng Pinatubo, ay hindi po talaga maiwasan na itong area na ito guys, is, uh, babalik-balikan pa yun po ng rumaragas ang tubig na galing po mismo sa Mount Pinatubo. Alright, so napakadelikado pa rin po para po sa ating kaligtasan kapag ganito po ang mangyayari po sana, wag na lang po sana maulit pa uli. Para sa ganoon naman ay wala pa wala naman mga uh, kahit paano mga netizens po natin o mga kabayan po natin masaktan na nakatira na po mismo dito sa dati pong tubigan na ngayon naging lupa, malawak na kalupaan. So ganoon po siya guys, tingnan guys. Oh. Meron din po ma marami-rami na po mga kabahayan guys na nasa ilalim po mismo ng Mega Dike. Okay. At siguro, dahil uh, nandyan sila, siguro naman eh, inaprubahan po sila ng ating uh, government na tumitira dahil wala pa naman talagang maasahan na malaking tubig o uh, pagputok ng, ng uh, bulkan. Kaya siguro temporary nandyan muna sila. Okay, pero sana nga wag na po sana mangyari ang katulad po noon. Nang sa ganun ay wala nga po, wala na pong mga netizens na masaktan pa or uh, mauwi sa pagka hindi po uh, karapat-dapat na sitwasyon ng ating buhay. Oh, dito guys, oh, napakarami pala guys, oh. Halos tumpok-tumpok din po sila. Okay. At meron pa nga po doon guys, kung napapansin niyo po yung kulay white guys, oh. Hindi po natin alam kung ano po yan. Kasi medyo nakahiwalay po siya, katabi po po siya ng ilog. O, ito pong ilog na medyo hindi, hindi naman kalakihan, hindi rin kaliitan, tama lang. Pero katabi lang po siya guys, oh. Hindi po natin alam kung ano po yan. Okay. Pero uh, lingid sa ating kaalaman guys, siguradong sigurado tayo na yan po ay isang investment na naman guys. Okay.
May tulay na doon, no?
Alright.
Tulay.
So, ganito pala guys. So, gumagawa sila ng tulay doon guys. So, kung napapansin niyo po. Yan po. Sila po ay gumagawa na ng tulay doon. Kung nakikita niyo po, ng parang kulay puti. Tulay na po yan. Didiretso na po yan sa kabilang panig po ng uh, papuntang Porac pa rin po. Dadaan po siya. Shortcut siguro yan. Oy, what happened? Ay, ang bata? Na paano yung bata? So, may nag, uh, nag uh, problema doon guys. Oh. Pero sana nga, eh, minor lang. Okay. So, back to the uh, rear cam po tayo guys. Alright.
At uh, siguro medyo nangalati na po tayo sa ating po tinatakbo sa out of about twenty-six kilometer. Kasi medyo natatanaw na po kasi natin ang kabila pong panig, yung pong tulay ng uh, Bacolor. Nakikita na po natin, ibig sabihin medyo malapit-lapit na po tayo ng konti. Okay. At uh, hanggang dito guys, eh, ganun pa rin po. Marami pa rin po talagang bahay at mga bakahan. O, meron pa sa mga bakahan doon guys, oh, sa banda doon guys. Parami ng parami yung mga bahay dito. Siguro, uh, sila-sila lang siguro na decision kung tumitira sila dyan kasi uh, dumarami sila habang uh, ang iba naman ay siguro nag-iisip pa kung paano tumitira dito. Oh. Tingnan, meron pa nga sa gitna guys. Oh. Yun, gitna mismo yun guys, yung nakita po natin kamera. At sa katabi naman nito ay isa namang uh, mga kubo-kubo or bahay na po talaga. Okay, ito lang po itong uh, puti ninyo po nakita is isang bahay.
Palaisdaan to.
Oh.
Palaisdaan.
Alright, so meron pang iba dito guys, na meron pang gumagawa ng palaisdaan. So ang dating uh, dinadaanan ng rumaragas ang tubig galing po sa Mount, uh, sa bulkan ng uh, Mount Pinatubo. Ngayon guys, isa ginagawa po ng palaisdaan. Okay. At binabakuran nila, kumbaga para pag-aari talaga nila. At uh, siguro naman, yan po ay uh, pinapayagan ng ating government na nungkulan po sa area na to. Kaya po siguro sila nagkaroon ng lakas sa loob na makapagpatayo po ng uh, isang investment or uh, nag-invest po sila rito upang sa ganun siguro ay uh, kahit paano makatulong din naman sa ating mga mamamayang Pilipino, mga Kapampangan. Alright.
Alright, so guys, dahil uh, medyo uh, ito na nga po, malapit na ba tayo?
Kalahati pa lang, kalahati pa lang.
Ay, so kalahati pa pala tayo guys. Nandito po tayo sa ano tong ano ito? Del Rosario.
Del Rosario.
Alright, so nasa Del Rosario po tayo guys. So nasa nangalahati po lang tayo sa out of twenty-six kilometer. So ibig sabihin guys, hanggang dito lang po muna tayo dahil medyo uh, nagkaroon po kasi ng problema sa atin pong uh, charging system. Nagtulubat na po tayo, ibig sabihin po. Alright, so hanggang dito lang at uh, maraming maraming salamat po sa inyong panood. At huwag niyo po silang kalimutan mag-like and share and follow. Nang sa guys, mag-update po kayo anytime po na tayo po ay nag-upload po ng video. Okay, hanggang dito lang. Maraming salamat po and God bless all of you. Bye-bye!